Uh, yes, Benji. Alam niyo, ang uh, midterm election, this is a reflection, no, ng uh, performance ng uh, isang pangulo, kung ano yung kanyang ginawa at kung paano ito tinanggap ng taong bayan. Makikita natin dito, itong uh, midterm elections na ito, na ang uh, administration candidates o yung Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay hindi ho talaga nanalo dito sa Maguindanao. Uh, basically because uh, yung focus siguro, no, ng uh, campaign uh, strategies ng uh, alyansa eh hindi masyado dumating sa ground. Kaya uh, makikita ninyo ang Pilipino naging idolo si Fernando Poe Junior na laging inaapi. Eh pag ang uh, isang tao ay inaapi, eh nakakakuha ng uh, simpatya. Marahil ito ang isa sa mga dahilan kung bakit natalo ang Alyansa ng Bagong Pilipinas. But uh, sa amin as a local uh, chief executive dito sa munisipyo, hindi ho nakarating sa amin ang uh, mensahe or yung uh, campaign strategy para suportahan ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kaya
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Tatlong lalaki na sangkot sa pagkakasagasa na ikinasawi ng sixty-one years old na senior citizen, tukoy na ng Q C P D. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Yes, Kim, natukoy na ang tatlong suspect na nakasagasa at ikinasawi ng animnapu't isang anyos na babae kamakailan
Just?
Barangay Silangan, Quezon City. Yes, Kim. Yes, yes.
Medyo lihis lang tayo ng kaunti, Just. Nawawalan tayo ng signal.
Yes, Kim. Yes, Kim.
Ayan, Just, malinaw na.
Ayan.
Salamat.
Ay, eto na nga, yun nga, eto nga Kim, na natukoy na ang tatlong suspect na nakasagasa at ikinasawi ng animnapu't isang anyos na babae kamakailan sa kanto ng Illinois Street at Aurora Boulevard, Barangay Silangan, Quezon City noong May seventeen. Ayon sa Q C P D, sumuko sa pulisya ang ikatlong suspect na si alias Nomer, forty-six years old na lalaki na nagmaneho ng sedan noong gabing nangyari ang insidente. Mayo twenty-five naman nang matukoy ng pulisya ang ikalawang suspect na si alias Kevin na nagmaneho ng Toyota Fortuner kung saan voluntaryo man itong nagtungo sa D T E U office para sa investigasyon. Sumunod na kinilala si alias Chody na nagmaneho ng itim na S U V na unang nag- nakasagasa sa biktima matapos itong sumuko sa pulisya at umamin. Ang tatlo ay nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide at dagdag na kaso naman din ang isasampa kay alias Chody na violation of order of person in danger. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Samantala, mga kumpanya hindi obligado na magpatupad ng work from home setup sa pagsisimula ng EDSA rehab. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Kim, nilinaw ng Department of Labor and Employment na hindi obligado ang mga kumpanya na magpatupad ng work from home setup kapag nagsimula na ang EDSA rehabilitation sa susunod na buwan. Sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, hindi oobligahin o uutusan ng mga kumpanya na magpatupad ng work from home sa kanilang mga empleyado. Anya, dapat maging voluntaryo ang work from home scheme kung saan dapat mag-usap at magkasundo ang employers at mga manggagawa. Pero hihimukin ng DOLE ang employers na isaalang-alang ang work from home arrangement o uh, flexible working hours na hindi makakaapekto sa operasyon ng kumpanya. Ako, si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.